Yesterday morning, may lumabas sa mga news media outlets na hawak ni Martin Romualdez na si President Duterte daw ay, ay nag-escape na, lumayas na ng Pilipinas at natatakot at natatakot daw dahil huhulihin na at aarestuhin na ng I C C. Kung hindi ba naman kahihina ng mga kukote ng mga ito? Kaya sabi ko sa inyo, huwag kayong mag-drugs. Nakakabobo talaga. No? Noon pa natin alam na papunta si P R R D dito, pero yan ang ikinakalat nilang chismis. Pero kagabi, may narinig kaming chismis. Hindi ko alam kung totoo ito o hindi, pero lagi naman nilang inuulit ito. Aarestuhin na daw nila si President Duterte. Aarestuhin nila ang isang pangulong hindi nagnakaw sa atin. Ang isang pangulong tunay ang pagmamahal sa Pilipino. Bababuyin nila si President Rodrigo Roa Duterte katulad ng pambababoy na ginawa nila kay Vice President. So, ang tingin ko dito, ang totoong rason dito ay kasi natatakot na sila. Hinahabol na sila ng pinakamataas na hukom ng Pilipinas dahil sa ginawa nila sa pinaka-corrupt na budget. Ngayon, pinapasagot na sila at natatakot na sila. So, kailangan nilang gawin ito. At alam nila na magkakagulo ang Pilipinas pag ginawa nilang arestuhin ang isang pangulong kinaiinggitan ng buong mundo ng mga leader dahil sa napakataas na trust and approval ratings niya mula nung umupo siya hanggang sa bumaba siya hanggang ngayon. Pero wala silang pakialam. Wala silang pakialam kahit mawasak ang Pilipinas. Hindi nila pinakinggan ang sinabi ng Iglesia ni Cristo na wala nang impeachment sana. Tinuloy pa rin nila. Kahit na alam nila mawawasak ang Pilipinas at lahat tayo magagalit dahil thirty-two million ang bumoto sa Vice President. Record high. Pinakamataas na boto na nakuha ng kahit na sinong opisyal na tumakbo sa buong Pilipinas. Ibig sabihin, wala silang respeto sa atin at sa demokrasya natin. So ang hihingin ko sa inyo ay ganito. Binibigyan tayo ng pagkakataon ng ating kasaysayan na baguhin ang mga pagkakamali natin. Dahil umuulit lang ito. Nagkaroon na dati ng Ferdinand Marcos na president, ngayon ay umuulit. Pero umuulit ang kasaysayan para pwede nating ayusin ang kamalian natin. Magkapit-bisig tayo at ipakita dito sa mga kurakot at mga galit sa kapangyarihan that we are not Filipinos for nothing. Mabuhay ang Pilipinas!